So hi guys! Welcome back to Mrs. R-TV. So for today's video, isi-share ko sa inyo kung paano ako mag-edit ng video sa CapCut. So sa mga baguhan pa lang dyan na nagva-vlog, so itong CapCut ang mai-recommend ko sa inyo na madaling gamitin pang-edit ng video. So syempre, una mag-download kayo ng CapCut sa Play Store. So after nyo mag-download, i-open nyo. So ito siya, dahil naka-download na ako. So ito siya. Ayan. So i-open nyo. Tapos, sa nakikita nyo dyan, marami na akong video na nai-edit kasi nga, itong CapCut talaga ang ginagamit kong pang-edit ng video. So, next, i-click nyo tong new project. Tapos, mamili lang kayo dyan kung anong video ang i-edit nyo. So, okay, example lang naman to. Okay, tapos click nyo ang add. So, kung gusto nyo na ang video nyo ay nakamute lang, i-click nyo tong mute sa gilid, okay? So, kung ang video nyo ay sobrang haba, tapos gusto nyong i-cut, so kailangan nyo lang siyang i-click. Tapos, split, i-click nyo ang split. Tapos, kung hanggang saan ang gusto nyong i-cut sa video nyo. Split ulit, tapos, i-delete nyo. So, after nyan, kung gusto nyo mag-add ng background music, i-click nyo lang tong add audio. Tapos, sounds. Tapos, mamili lang kayo dyan. So, back muna tayo. So, ngayon, kung gusto nyo mag-voice over, i-click nyo itong record. Tapos, i-long press nyo lang. Ayan. So, ganyan lang siya kadali. Tapos, i-click nyo itong check. So, i-replay natin. Ayan. So, ganyan lang siya kadali. So, okay na siya. Back tayo. So, ngayon, kung mag-add kayo ng text, i-click nyo itong text. Tapos, add text. So, for example, lalagyan natin siya ng text. So, ayan. So, click nyo tong style para pwede kayong mamili kung anong style ang gusto nyo. Tapos, ayan, mamili kayo dyan. Tapos, effects. Huwag kayong mag-alala guys dahil marami kayong pagpipilian dyan. So, next, animation. Tapos, type. Ayan. So, next, bubble. Bubble. So, ayan. So, kung gusto nyo alisin, i-click nyo lang to. O, diba? So, ngayon, i-click nyo tong check. So, kung gusto nyo, kung ayaw nyo mag-voice over, tapos may nagsasalita sa video nyo habang lumalabas yung text na yan, ayan. Wait, i-forward natin dito. So, wait lang, kailangan mo natin siyang i-mute. Ayan. So, ngayon, kailangan nyong gawin ay i-click nyo tong text to speech. Tapos, pamili kayo dyan kung anong boses ang gusto nyo. So, ang madalas kong gamitin ay itong si JC.
Shampoo for smoother and shiny hair.
O, diba? Tapos, i-click nyo tong check.
Ngayon, ganito siya.
Shampoo for smoother and shiny hair.
O, diba? Tapos, back tayo. Tapos, back ulit. So, kung kailangan nyo ng filter sa video nyo, syempre, may filters din tayo. Ayan. So, maghanap lang kayo dyan at mamili lang kayo. Okay. Tapos, sa volume pala, kung gusto nyo na yung boses nyo ay malakas, kung gusto nyo ng sobrang lakas talaga, i-adjust nyo lang. I-click nyo tong volume. Tapos, iset mo sa 1,000. Kasi minsan ito talaga yung ginagamit ko.
Shampoo for smoother and shiny hair.
O, diba? Tapos, i-click nyo ang check. So, ngayon naman, kung nagvo-voice over kayo or nagvi-video kayo, tapos sobrang ingay ng paligid dahil meron kayong alagang aso at pusa, tapos ang iingay, tapos may mga dumadaang sasakyan. So, syempre, ayaw natin ng ganun, diba? So, ang kailangan nyo lang gawin, dito sa baba, hanapin nyo ang reduce noise. Tapos, kailangan mo lang siyang i-turn on. Tapos, i-click nyo ang check. Para yung ingay sa paligid, hindi na maririnig. So, boses nyo na lang ang naririnig. Kung gusto nyo ng effects, so meron din dito. Stickers, meron din. Kung gusto nyo ng stickers, try natin. Ganyan siya. So, ako, hindi naman ako madalas na gumagamit ng sticker. So, minsan lang. So, itong tinuro ko sa inyo guys, ay ito yung madalas ko lang na ginagamit. Kaya sobrang bilis ko lang talagang mag-edit dito sa CapCut. So, kung gusto nyo naman na mag-overlay, i-click nyo lang. Tapos, add overlay. Okay, so for example, ito. Ayan. May sumasapaw na ano. Example lang naman to guys ha. So, may sumasapaw na video. So, ganun lang. So, pwede ding picture ang ilagay nyo dyan sa overlay. So, yun lang guys. Yun lang naman ang ginagamit ko mga effects ni CapCut. So, after nyan, isave nyo. I-click nyo tong arrow sa taas. Tapos, hintayin nyo lang na mag 100%. So, okay na. After nyan, punta kayo sa gallery dahil masisave yan doon. So, sana guys, nasundan at nagustuhan nyo ang tutorial ko. So, kung bago ka pa lang at hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-like, subscribe, at huwag mong kalimutang pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video na i-upload. So, thank you so much guys for watching!